Hello, hello mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat? At kamusta sa mga kaibigan nating DDS na hindi nagsusuri? Kamusta po kayo? Ang topic po natin ngayon ay bakit may jurisdiction pa rin ng ICC kay Bato Dela Rosa at kay President Duterte? Bakit ano pa rin, bakit pwede pa rin silang hulihin? Ha? Hindi kasi natin masyadong napapanood sa online na kung bakit may jurisdiction ng ICC pa rin sa mga ginawa ng dalawang kolokoy na to. Ha? Ating panoorin na muna itong sinabi ni Bato Dela Rosa para magkaroon tayo ng background kung ano yung kanyang dahilan, ha? Kung bakit hindi na sila pwedeng hulihin ng ICC. Ating pong panoorin muna.
Basta ako kahit anong sabi nila, no? Anong sabi nila, kahit anong pananakot nila na ICC, ICC kuno, dahil sa war on drugs. Kahit alam na natin na wala talagang jurisdiction ng ICC dito sa ating bansa. Dahil hindi na tayo membro, pinipilit pa rin nila na papasukin ang ICC. Eh kung si Donald Trump nga, President Donald Trump sa US, ay kakasuhan niya yung mga nagko-cooperate sa ICC, nagpa-facilitate ng investigasyon ng ICC dahil kinukonsidera nila na panghimasok sa kanilang domestic affairs yung pagpasok ng ICC. Kaya kahit anong pananakot nila, wala po tayong kinatakutan dyan dahil alam po natin, kami ni Pangulong Duterte, nilaunch namin yung war on drugs, hindi para kami yumaman. Hindi para kami magkakapera. Ginawa namin ni Pangulong Duterte yung war on drugs para maisalba ang kabataan sa problema ng illegal na droga. Yan po ang katotohanan. Pangalawang rason bakit namin nilaunch yun ay para mapigilan ang pagiging narco-state ng Pilipinas. Kasi bago kami umupo, nakikita natin, may mga probinsya na nakontrolado ng mga drug lords. Yung mga drug lords na ang nagsasabi kung sino pwede maging gobernador, sino pwede magiging congressman, sino pwede maging mayor. Ganun na po sila ka-powerful dahil grabe yung kanilang resources. Grabe ang pera nila. May mga probinsya na tayong ganun. So kung hindi natin winage yung war on drugs, sigurado, narco-state na tayo ngayon. At ano mangyayari?
Napakawawang kawawa ang ating bansa.
Ito mga kaibigan ha, yung mga pinagsasabi niya na alam niyo yun, hindi na daw, wala na jurisdiction. Actually mga kaibigan, yung nakalagay dun sa statute ng dun sa Rome Statute, hindi po dun na pinawawalang bisa kahit tayo ay nag-withdraw na mga kaibigan. Hindi po. Yung kanila kasing pagwi-withdraw, ha, yun ay 2019. Tayo po ay member ng ICC from 2011 to 2019. Okay. Winithdraw po nila tayo ng 2019. Ang tanong po ba ay bakit tayo ay nakapag-withdraw doon? <laughs> Ano bang dahilan? Ha? Sino bang pasimuno ng withdraw-withdraw na yan? Si Erap? Si Gloria? Si PNoy? Patay na si PNoy dyan eh. O, si BBM? <laughs> Sino ba? Sino ba nagtanggal dyan? Ha? Kasi ang iniimbestigahan ng ICC ay yung mga criminal activities, yung mga genocide at pagpatay. Ha? Yung mga maraming pagpatay. Kanino bang termino nangyari yung maraming pagpatay? <laughs> 'Di ba sa panahon niyo lang, Bato? Oh, kaya ikot ang puwit ninyo pagpapatanggal sa ICC sa atin, pagwi-withdraw kasi alam niyong marami nang namamatay. Oh, 'di ba? Usok ang puwit ninyo pag-aalis diyan sa ICC. 'Di ba? Wala na ibang dahilan eh. Wala naman kayong ano eh. Wala namang ibang dahilan para nga umalis tayo diyan eh. Naging dahilan, sumusobra na yung pagpatay ninyo. Oh, kayo mismo nakakahalata na ano, massacre na ang ginagawa ninyo. Kaya kayo ngayon, 'di ba, ang mga puwet ninyo usok. Oh, withdraw, withdraw tayo, withdraw. Oh, 'di ba? Kayong mga DDS, anong dahilan bakit tayo natanggal sa ano, ha, sa ICC, bakit? Oh, sige kayo na magdahilan. Ha? Wala nang ibang dahilan kundi yung maraming massacre na nangyari doon sa panahon ni Digong saka ni Bato de la Rosa. Oh. Sasabi-sabihin niya walang jurisdiction, mamaya ipapaliwanag natin kung bakit mayroon pang kakayahan ang ICC na hulihin itong dalawang ito.
Ang ating mga lideres nagiging adik na. Darating ang punto na mga leader ng ating bansa, leader ng ating mga LGUs, lahat ng hahawak ng poder ng gobyerno ay mga bangag na, delikado, kawawa.
Meron bang ano, meron bang senador na bangag? Ha? May congressman na bangag, sarap na sarap ng buhay ng mga yan. Gagawin mong adik. <laughs> Malabo ka naman Bato? Wala ka na sa katotohanan, talagang kayong dalawa ni Duterte, ano na, <laughs> dapat ilagay na kayo sa isang kwarto. <laughs>
sa Pilipinas. So, dapat tayo magtutulong-tulungan. Huwag natin pabayaan ito. Isipin natin palagi ang kinabukasan ng ating bansa. Isipin natin. Kasi alam nyo, kung hindi tayo kikilos ngayon, sino pa kikilos nito? Wala. Wala na. So dapat magkakaisa tayo. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. Sa inyong kinasakupan, mga barangay kapitan, kontrolado ninyo inyong mga lugar.
Ano?
Itong coming Monday, magkakaroon ako ng Senate hearing. Itong mga spate of kidnappings na nangyayari ngayon sa Pilipinas. Marami-rami na rin ang nangyayaring kaso. Kaya pag-imbestigahan ko kung anong nangyari, bakit ganon.
Bakit?
Lately, merong isang bata, anak pa ng Malaysian,
Ah, Chinese. <laughs>
kinidnap dyan sa BGC. BGC ha, at the heart of the city. Kinidnap yung bata. Hininga ng ransom na 20 million US dollars yung pamilya. At nung hindi nakabigay, pinutol yung daliri ng bata. Pinicturan talaga. Pinadala sa parents, sa putol na yung kalingkingan ng bata. Putol. So, ibig sabihin, itong mga walang hiyang kriminal na ito, duda pa tayo na ito'y hindi mga Pilipino. Ito'y mga
Ayun, oh. Hindi daw po mga Pilipino yung kriminal na gumawa nun, ha, tandaan natin.
foreigners. Most likely, ito'y mga Chinese.
Ayun, oh. Sino ba nagpapasok ng Chinese dito, ha? <laughs>
Kasi hindi yan gawain ng organized crime group ng Pilipinas na ganun ka violente, na ganun ka ruthless na kalingkingan ng bata, puputulin, ipakita sa parents.
Oh. Oh. Eh, kasi nga iba yung ano, iba yung culture of violence ng mga international criminal. Iba iba talaga sila, ruthless talaga yang mga 'yan, kumpara sa mga kriminal dito sa Pilipinas. Oh, ngayon ipaliwanag natin mga kaibigan na kung bakit ba pwede pa talagang hulihin ng ICC itong dalawa ni Duterte at ni Bato Dela Rosa. Kasi nung 2011, yung membership natin hanggang 2019, may jurisdiction ng ICC sa atin. Pwede nga magbigay tayo ng kaso sa kanila. Pwede nga kung sino mang i-report natin, oh, member tayo dyan. 2016 si Duterte naging presidente. From 2019, sa 3 taon na panunungkulan niya, under ng ICC ang kanyang administration. Oh. 2019 kumalas. Bakit kumalas? Kasi napakadami nang namamatay.
Ha? Napakadami nang namamatay, napakadami nang winawalang hiya, napakadami nang nakakulong na, namamatay pa rin. <laughs> Oh, di ba? Kaya yung panahon ni Duterte, mga kaibigan, ha, hindi pwedeng iyan ay parang sasabihin natin na ika-cancel ng ICC ang kanilang jurisdiction. Hindi po. Hindi po ganyan yung inagrihan ng Pilipinas, mga kaibigan. Di ba? Ang inagrihan po ng Pilipinas, ha, na although tayo po ay wala na sa ICC, hindi na tayo, sabihin natin na member nga diyan. Pero meron pong kasunduan diyan, ha, merong kasunduan na kapag ang isang bansa, ay nagdesisyon na umalis o umatras mula sa isang kasunduan o batas sa pamamagitan ng yung letter po na ibinibigay sa Secretary General ng United Nations, kapag ito ay naibigay, ha, yung pong pag-alis nung isang bansang yon sa kanyang jurisdiction ay isang taon pa, ha, bago maibigay yung abiso. Pero po, kapag ka umalis yung bansang yon, hindi ito nangangahulugan na nawawala na ang kanyang responsibilidad o anumang obligasyon na ito ay kasali sa kasunduan. Diba? Hindi po nawawala yung anong yon, yung parang, alam mo yun, agreement pa rin na yon. Halimbawa, kung ang mga obligasyon ay merong bayarin tayo doon, baka kailangan bayaran yon. Kung meron pong mga kaso, ha, na nangyari before nung pag-withdraw natin, yan po ay kinakailangang makipagtulungan yung bansa na umalis. Kasi nangyari po yung krimen, ha, before sila umalis. <laughs> Yan po ang responsibilidad ng umalis na bansa. Kaya hindi po tayo, sasabihin nitong si Bato Dela Rosa, hindi, nag-withdraw na tayo dyan. Ay, mali po yan mga kaibigan. Mali yan. Ha? Yung krimen, yung crimes against humanity ay nangyari bago pa tayo winidraw ng mga yan na deliberately, ha, intentional na winidraw sa kanilang kagustuhan. Kaya tayo umalis dyan. Oh. Ha? Kaya hindi maaari na yung sinasabing kapangyarihan ng ICC o jurisdiction ay wala na dito sa Pilipinas, hindi po. Nakasaad po yan doon sa inagrihan natin na statute. Oh. Kaya itong sinasabi ni Bato Dela Rosa ay mali po, mga kaibigan. Hindi po totoo yan. Alam nila kung may sakaling may lawyer na nagpaliwanag sa kanila, hindi po nawawala ang obligasyon, mga kaibigan, ng Pilipinas doon sa kanilang pinirmahan na statute, o yung kasunduan na tayo ay bagamat umalis, ha, humiwalay sa korte, ng International Court ng United Nations, hindi po nangangahulugan na ito ay maaaring basta-bastahin na lang natin yung krimen na nangyari, ha? Na habang sila ay may jurisdiction pa, babaliwalain na lang natin. Hindi po ganyan ang pagtingin. <laughs> Hindi po ganyan yung sinabi ng ICC. Oh. Yun ay kasunduan na kailangang ano, may responsibilidad pareho yung dalawa. Yung ICC at yung bansang umalis. Oh. Kaya po malabo po yung sinasabi nitong sina Duterte at yung mga abogado nito. Panloloko po yun, mga kaibigan. Panloloko. Ito, tingnan natin ha. Tingnan natin yung nakalagay dyan sa nakasulat. Oh, ito mga kaibigan ha. A state party may by written notification addressed to the Secretary General of the United Nations withdraw from these statutes. The withdrawal shall take effect 1 year after the date of receipt of the notification, unless the notification is specifies a later date. A state shall not be discharged by reason of its withdrawal from the obligations arising from the statute while it was a party in the statute, including the financial obligations which may have accrued. Its withdrawal shall not affect any cooperation with the court in connection with criminal investigation and proceedings in relation to which the withdrawing state had a duty to cooperate, in which, anong tawag dito, connected prior to the date in which the withdrawal became effective, nor shall it prejudice in any way the continued consideration of any matter which was already under consideration by the court prior to the date in which the withdrawal became effective. Oh.
'Di ba? Kaya nga hindi tayo makakaalis diyan, mga kaibigan, dahil nga kung may kasong ano nakabinbin sa korte, kung may nangyaring parang, alam niyo 'yon, na kailangan may maisaalang-alang na nangyaring mga pagpatay, hindi po basta-basta mawawala ang ating tungkulin bilang bansa although umalis na tayo. Although umalis na tayo, wala na tayong membership nga, yung obligasyon natin na yung krimen ay dapat mabigyan ng sapat na investigasyon, 'di ba? At matukoy kung sino ang gumawa ng mga krimen. So ganyan po yung kasunduan, mga kaibigan. <laughs> Malabo po yung sinasabi ni Bato Dela Rosa at ni Digong na hindi na porket hindi nakasali, eh hindi po. Maraming article yan, mga kaibigan, na talagang ano yan, na pinapagtibay nga na ang Pilipinas ay hindi pwedeng mag-refuse to cooperate. Halimbawa, doon sa Article 12-2, it says that a crime happened in an ICC member country before withdrawal, the ICC still has jurisdiction. Oh, diba? Since the war on drugs, noong 2016 or noong 2019 happened before the Philippines left the ICC, the investigation is valid and legal. Ayun yung hindi pinaniliwanag po ng mga abogado nitong mga walanghiyang ito. Oh, 'di ba? Kaya malabo po na hindi tayo pwede makikooperate diyan. Gawa ng nakalagay nga kung sakasakali na yung mga committed crimes ay nangyari before ng withdrawal, kailangan makipag-cooperate ang Pilipinas. Oh, ayan oh. Under consideration by the court prior in the date in which the withdrawal became effective. Kailangan makapag-ano tayo dyan, cooperate. Oh, diba? Kasi yan nga yung ano eh, yan nga yung United Nations Court sa mga genocide, sa mga krimen, sa mga mass murder, sa mga massacre. Eh, pag hindi mo na-report yan, eh. <laughs> Oo. Ano yung pababayaan na lang natin yung mga libo-libong namatay? <laughs> Di ba? Pababayaan na lang natin yun ng yung mga nakakulong na basta na lang ikinulong, basta na lang alam mo yun, na dinala sa presinto. Na wala man lang due process. Oh. Pababayaan na lang natin yung mga Pilipino, ha, mga kababayan? Aba, wag naman. Kailangan nga i-investigate yan. Oh, eh maganda nga eh dito, hindi na nga mangyayari magkakaroon pa ng bayaran. Walang mangyayaring takutan. O di doon sa ano, sa anong tawag dito, walang bias, ha, doon sa bansa nating hindi kilala, then tingnan natin Kung mangyayaring mananalo sila, oh, magdala na sila ng sarili nilang abogado. Oh, may mga abogado din tayo doon. Oh, yung bansang, yung hahatol diyan na hindi natin kalahi, mga kaibigan. <laughs> Mahirap pa yung kalahi natin, eh. Oh, 'di ba? Mahirap pa yun kasi unang-una nga, kung magiging dito sa Pilipinas ang mangyayaring, ano diyan, kasuhan, 13 sa 15 Supreme Court Justices ay mga appointed ni Duterte. Oh, kita niyo mga kaibigan, ha? <laughs> Kaya mga kaibigan, hindi tayo pwedeng mag-withdraw dyan, hindi natin pwedeng sabihin na yung kasunduan ay ating iiwanan, hindi po mga kaibigan. Napakaliwanag po na ang kasunduang ito ay tinatanggap natin. Ang bansa na kung saan nangyari ang krimen, whether ito ay kung sa loob ng eroplano o sa loob ng barko o sa lugar sa loob ng bansa, ha? Ang mga bansang pinagmulan ng krimen, yung mga taong inaakusahan ay kailangang ma-brought to justice, ha? Kaya mga kaibigan, yung nagsasabing hindi na tayo kasali sa kasunduan ay hindi po ano yan, hindi po mali pong pahayag yan mga kaibigan. Tayo bilang kasapi ng United Nations, ha, ay partikular na dapat makipag-cooperate, magbigay ng tamang datos kung ano man yung nangyari sa Pilipinas ng mga panahon ng drug war. War nga eh, maraming namatay. Oh, diba? Hindi pwede na yan ay anuhin natin. Kumbaga parang i-set aside na lang natin at paniwalaan natin na pinagsasasabi ng mga lintik na tong sina Duterte. Oh, hindi po tayo pwedeng umano mga kaibigan. 3 taon na tayo ay member. Ha? 3 taon na tayo ay member ng ICC. 2019, nung nakikita na nilang marami nang namamatay na Pilipino, nag-withdraw tayo. <laughs> Oh, di ba? Kaya hindi pwede, ha, hindi pwede po na sina Bato Dela Rosa at yung kanyang dating presidente ay hindi makukulong. Dapat pong makulong. Bayaran nila ng pera yung mga taong kanilang pinerwisyo, mga kaibigan. Oh, diba? Kailangan mag-withdraw. Ayon dito mga kaibigan, ha, ayon dito sa withdrawal sa Article 127. Ayan, nakasulat dyan. Marami pang article yan mga kaibigan, mga nasa Article 12. Meron din sinasabi sa Article 12 na hindi talaga pwede na hindi ka makikikooperate. Kasi ano yan eh, crime against humanity yan mga kaibigan.
Oh. Crime against humanity yan. Ano eh, pababayaan na lang natin, parang pumatay lang tayo ng mga 45 days. Ganun lang ba yon? Oh, ito Article 12, oh. A state which becomes a party to this statute thereby accept the jurisdiction of the court with respect to the crimes referred in art in an in the ano in to in Article 5. Oh. In the case of Article 13, paragraph A or C, the court may exercise its jurisdiction if one or more of the following state are parties to the statute or have accepted the jurisdiction of the court in accordance with paragraph 3. Ito, hindi tayo makakaalis, mga kaibigan. Yung obligation natin, kailangan talagang yung acceptance natin dito ay ano, ay meron pa rin talagang ano, mga nasa balikat natin ay responsibilidad. Ha? Meron pa rin. Kaya mali po, mga kaibigan, na sinasabi ni Bato, wala ng jurisdiction. Hindi po jurisdiction na natin yun, mga kaibigan. Yung cooperation natin na mapanagot yung mga tao sa nangyaring napakaraming patayan at napakaraming madugong, diba, pangyayari sa Pilipinas ng panahong 2016 hanggang 2021. Yan po, mga kaibigan. So hanggang dito lang po. At pinakita lang po natin kung ano ba talaga ang katotohanan. Sinasabi po nila na tayo daw po, ano, tayo daw po ay hindi na pwedeng magbigay ng mga taong may kasalanan sa ICC. Ay mali po sila, mga kaibigan. Ito po ang ebidensya, oh, withdrawal, Article 27. Oh. Hanggang dito lang po ulit, mga kaibigan, at pinakita lang natin kung bakit talaga may kasalanan tong sina Bato Dela Rosa at dapat na po silang makulong sa ICC. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood.